Ina, natalo na naman to eh! Let's go! <laughs> Let's go!
Sabi na bulan mo yan. Kumanda ka na lang bukas. Okay, di ba? Tara na, tara na, tara na, pre!
Let's go, Puray! Ano, natawa na?
Ano, wala, overflow.
Overflow! Eh! <laughs> Ay, gago! <laughs> Yak! Ang asim! <laughs>
Overflow. Ano, oy? Ano? Ito, kuya Imay, overflow. Anong gamot? Pukpukin? Pre, hindi na natin kailangan umakyat. May falls na dito.
Gago, may falls! <laughs> Ano? Oh.
Puray, puray, puray.
Puray Gaming! After inuman! <laughs> Leng, bili ka na pandesal, Leng! Bili ka na pandesal.
Pag yung mga bakla.
<laughs> Takay na suki ka ng bakla kanila. Oh.
Kala ko mag-uwi na lang ng bakla. Wala, hindi kayang palitan si Bill.
Pre, bili na tayo pagkain dyan ng tinapay. Pang tirahan na natin doon. Baka sarado man ang tindahan doon eh. Tingin mo. Ay, mano, mano, mano. Yayakap ka. Mano, yakap, mano, yakap, yakap. Eh!
Yung magkuya. Lalaglag ko to.
<laughs> Ooh, Puray Gaming. Kay Ima in the road. Vincent the Videographer. Si Angelo, Boss Gelo P.
Upload agad yan mamaya.
Ayan na sila. Si Kuya Borek, nauuna na. Yung dalawa. Ito, sa kanila nakatutok yung video ah. Ayan ah. Sa kanila nakatutok yung video. Basta ha, pag hindi sila sa web lang, uuwi talaga ako palakad.
Naghahanap pa ng rafting rafting eh.
Ayan o. Pag sa web lang talaga yan. Uy, gagi, sumigaw yung pipe ni ano.
Ha? Up, up, up!
Op, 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 op!
Kalma, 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 guys, kalma.
Up over!
Humingawa tayo pipe ni Maki ba?
Oo.
Ang putol tampucho ko. Putol na naman. Na, putol. Sa ilalim, yung kabitan. Okay lang yan. Singaw lang naman eh. <laughs> G, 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 G.
<laughs> GG. Ay, kuya Imay namin, oh. <laughs> Lagi lang nasa likod yan. Master namin lahat yan. Pero dito talaga nakatutok namin talaga yung video sa dalawa. Ayan, nagmo-motocross na sila, oh. Ah, tao. <laughs> So si Angelo, malakas mag-trail to kahit grabis dala eh.
Putang ina, wag na sasayad talaga.
Boss, grabis yan, boss, ha. Takbo namin rough road 20.
Oy, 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 gago.
Oo, oh, oh, oh. <laughs> Oops.
Tang inang yan.
Grabis dala namin, boss, ha. Yung dalawa dun, oh.
Hindi nakapang trail eh, no?
<laughs>
Tang inang Montalban to.
Montal bounce. <laughs> Grabis ginawa pang rough road.
Gago, natawa na si ano, si...
Oh, si Tatao na ata to.
Wala na, naka ano, nakakapag na.
Oo, naka-up na sa ano eh, oh. <laughs> Si Bakling na, kay Bakling ako na ano eh.
Uy, wala yung dalawa. Wala yung dalawa.
Ha?
Hintayin natin yung dalawa.
Hindi, hindi. Walaan nyo, nasan kami? <laughs> Pupunta kami Puray. 2:00 pa lang. <laughs> 2:00 pa lang pupuray kami. Boss Maki, Kuya Imay, lagi na sa likod kasi siya ang aming mekaniko. Si Boss Gelo P, ito po, grabe sa kanyang dala. Wad, okay ka na, Wad? Like zone. <laughs> Like zone lang. Uy, bawal yan. Wow, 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 wow. Boss Gelo P, ang aming driver.
Pang scooter, hahanap ko talaga ng patag eh.
Talaga.
Pero kung pang trail, putang ina, hanapin mo pa yung lubak.
<laughs> Sana papasok. Kailangan papasok pa talaga sa ano, mga rough road.
Oo. Eh, yung kahit hindi dadaanan, dadaanan mo.
Oo. Battle of Mount Puray. Ayos ah. Hindi ko na videoan yan ah. Maliwanag na, kita-kita sa video ah.
Ay na, kanina madilim pa.
<laughs> Alas 5. Kanina po, madali pa po.
Inabot na ng liwanag.
Ang grabe siya, pinang motocross niya oh.
Uy.
Aray ko, aray ko. Gago pre. Puta na video yun pre. Hindi ko napansin ah.
Uy, may tubig.
Diyan ako nahirapan tol, yung tumaas yung tubig.
Ay, oo.
Tang ina tol. Hindi ako nakalabas dyan.
Oo, may tubig. Saan ba ang battery ng Gravis? Nasa taas?
Dito sa harap.
Nasa harap.
Oo. Hindi ka mga kamay.
Uy, ang lamig! Video, video!
Video, malinaw ang tubig.
Video!
Ayun yung tubig.
Shit! Woohoo! Alright! Gising na si Wawat!
Wad! Ayos ka lang ba, Wad?
Hey! <laughs> Hey!
Boss, Boss Jello! <laughs>
Pre, inabot na tayo liwanag, pre.
Ay, liwanag sa amin, no, yung tubig, ang linaw, ang sarap maligo. Kay May.
Saan tayo? Tara na!
Huwag yan, pre, may butas doon. Huwag yan.
Gago.
Ito, huwag to, may butas to.
Ay, oo nga. Tangina, doon ka talaga abutin sa ano? Sa CJ. <laughs>
Ano naman? Ano naman?
Butas to.
Ha? Ano?
Ito!
Uta.
Full pa ka.
<laughs> Alright. Oo, ang linis ng ano.
Tama, wala na chinelas ko, oh.
<laughs>
Ma, tanda mo, ma. Wala.
Ah! Oh, ano? Para sa ako!
Bigla. Ano yan, ano yan, ano yan, ano yan, ano yan, ano yan?
Hindi na oh.
Grabe talaga yung cellphone ni Papa Imay, oh.
Panis ang iPhone.
Wala, ba't hindi ako kasama dun?
Ha? Ang ina mo, ikaw nagpicture niyan. Hagis kaya natin yung dalawa. Ako matatapak. Sino yung dalawa?
2 points, 2 points.
<laughs> Hindi ako maligo. Hindi ako maligo.
Ako, di ko kaya. Ano, yung dito ko pa oh.
Tuwan-tuwa ang mga itik! <laughs>
Ay, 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 ay!
What's up mga kaitik? <laughs>
Eh,
Harap. Kami, ako, magkakape ako.
Tay!
Pre, may tindang pandesal dyan, pre. Oh, shoutout sa lahat ng pumupunta sa Puray. Pag inumaga kayo, may pandesalan dito sa tindahan, no? Paglagpas lang ng river crossing na to. Tapos dito, may tindahan dito, may tindang pandesal. Hot pandesal.
Ubusin namin to. 100 pesos.
Oh, 100 pesos sa pandesal.
Ito. Kape nyo. Dito po, dito. Kape. Sa akin. Eh, para ako po.
<laughs>